Ngayon, magbibigay ako ng presentasyon na pinamagatang Ang Kahalagahan ng Gatas ng Ina, ang Puting Dugo ng Ina. Ngayon, intindihin natin ang kahalagahan ng gatas ng ina, ang puting dugo ng ina. Una sa lahat, ang gatas ng ina ay lumilikha ng isang matibay at espesyal na kaugnayan sa pagitan ng ina at anak.
Una relación muy especial entre la madre y el hijo. Eh,
Isa rin itong pangunahing pinagmumulan ng mga sustansya.
De nutrientes. Eh, la leche
Ang gatas ng ina ay tinuturing na pinakamasustansyang pagkain na tumitiyak at gumagarantiya sa pinakamainam na paglaki, pag-unlad at kalusugan ng sanggol.
La salud del recién nacido o del bebé. ¿Saben ustedes
Alam niyo ba kung ano ang tawag sa unang gatas na nililikha ng isang ina?
El organismo de la madre?
May nakakaalam ba?
Ustedes?
Ang unang gatas ng ina na ipinapalabas at ibinibigay ng ina ay tinatawag na colostrum. Alam niyo ba kung ano ang tungkulin ng colostrum? Ito ay gaya ng isang natural na bakuna.
Natural.
Ang colostrum ay gaya ng isang natural na gamot na ibinibigay ng ina at pumoprotekta sa bagong silang na sanggol.
Para poder brindar al recién nacido.
Ang colostrum ay isang mahimalang pagkain. Gaya ito ng libreng gamot.
Gratis.
Ang colostrum ay may isang partikular na katangian.
Muy especial.
Pag tiningnan nyo ang larawan, makikita nyo na naiiba ang kulay ng colostrum.
Muy especial.
Ano ang kulay ng colostrum? Nakikita nyo ba ito?
El calostro tiene amarillo.
Ito ay dilaw.
¿Por qué razón
Bakit dilaw ang colostrum?
Los especialistas
Tinatawag ito ng mga dalubhasa na likidong ginto ng mga ina. Sa ibang salita, mayroon tayong ginto sa ating katawan.
cada uno de
Napakapalad natin dahil natanggap natin ang napaka-espesyal na ginto mula sa mga ina noong mga sanggol tayo. Ang gatas ng ina ay naglalaman ng mahalagang sangkap. Ang gatas ng ina ay sagana sa mga sustansya, mga mineral, mga enzyme at mga lipid. Ang gatas ng ina ay naglalaman din ng isang espesyal na sangkap. Naglalaman ito ng matataas na antas ng mga probiyotiko na tumutulong sa pagpapaunlad ng digestive system ng sanggol.
Digestivo infantil.
Así como permite el desarrollo de los tejidos recién nacidos.
At tumutulong din ito sa pagbuo ng tisyo ng katawan.
Eh, otras propiedades que también tiene la leche materna es que permite el desarrollo del sistema nervioso central.
Ang isa pang sangkap sa gatas ng ina ay tumutulong sa pag-unlad ng central nervous system.
Y en especial también permite el desarrollo intelectual del niño.
Tinataguyod din ito ang intelektual na pag-unlad ng sanggol.
Por eso en lo general casi los niños son muy inteligentes que reciben la leche de mamá.
Sa pangkalahatan, ang mga batang pinasususo ay matatalino.
Eh, la leche materna es considerada como el alimento vivo porque tiene un componente genético de la madre.
Ang gatas ng ina ay tinuturing bilang buhay na pagkain dahil mayroon itong henetikong bahagi ng ina. May mga kaso kung saan mas pinipili ng mga ina na magpainom ng artipisyal na gatas o formula sa halip na magpasuso.
Existen también casos en los cuales las madres optan por el uso de leche artificial o fórmula láctea. El uso de estos productos tienden a tener algunos riesgos, como por ejemplo, la leche artificial o la fórmula láctea permite a los recién nacidos, ya que estos productos están eh, llenos de muchas proteínas, eh, en la mayoría de los casos los recién nacidos recibir estos productos suelen tener, por ejemplo, los bebés pequeños, eh, la enfermedad de la diabetes tipo dos o la obesidad.
Ang artipisyal na gatas ay maaaring may kaunting panganib. Ang pagpapainom ng artipisyal na gatas o ng formula ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng labis na protina sa bagong panganak na sanggol na maaaring humantong sa pagkakaroon nito ng type two diabetes at labis na katabaan.
La leche artificial no tiene las propiedades inmunológicas de la leche materna.
Ang artipisyal na gatas ay walang immunological na katangian na nasa gatas ng ina.
Así también la leche artificial, la digestión es muy pesada.
At bahagya lang itong natutunaw sa tiyan, kaya karamihan sa mga sanggol na umiinom nito ay nagdurusa mula sa koliko o sa paninigas ng dumi.
Casi en la mayoría de los casos los bebés sufren de, de cólicos o de estreñimiento. El calostro está compuesto de algo muy especial, de la inmunoglobulina A.
Kasama sa colostrum ang isang napaka-espesyal na substansya, ang immunoglobulin A. Kung gayon, ano ang immunoglobulin A?
¿Qué cosa es la inmunoglobulina A?
Ito ay isang immune antibody na nabubuo sa katawan ng ina na ipinapasa sa sanggol sa pamamagitan ng gatas ng ina.
Son los anticuerpos, son las defensas que la, el organismo de la madre elabora y se lo transmite al bebé. Por ejemplo, si durante la vida de la madre, la mamá ha sufrido de algunas enfermedades, por ejemplo, la neumonía, por ejemplo, la varicela, por ejemplo, la papera, entonces, ¿qué cosa hace la inmunoglobulina A que está dentro del calostro?
Halimbawa, kung ang ina ay dumanas ng ilang sakit, gaya ng pulmonya, bulutong tubig, o beke, ano ang sangkap na immunoglobulin A na nasa colostrum? Ang immune system ng katawan ng ina ay bumubuo ng mga partikular na antibody laban sa mga sakit na ito.
En el organismo de la madre genera las defensas o los anticuerpos específicamente para ese tipo de enfermedades.
Gayun din, ang immune antibody ay naipapasa sa sanggol.
Por eso que la mamá transmite esos anticuerpos al bebé.
Sa ibang salita, ang sanggol ay isandaang porsyentong protektado mula sa mga sakit na ito sa pamamagitan ng colostrum, ang gatas ng ina.
En simples palabras, el bebé está cien por ciento protegido gracias al calostro, gracias a la leche de mamá. Si vemos a continuación la imagen, durante todo el proceso del embarazo, la mamá alimenta al bebé, el bebé se desarrolla en el vientre de la mamá gracias a la sangre que le transmite a través de su placenta.
Tingnan ang larawan. Sa panahon ng pagbubuntis, ang ina ay nagbibigay ng mga sustansya sa sanggol. Ang sanggol ay tumatanggap ng dugo sa pamamagitan ng inunan mula sa sinapupunan ng ina. Nauulit ang sistemang ito pagkatapos maisilang ang sanggol.
Pero esta, esta escena se repite similarmente cuando el bebé nace.
Pagkatapos maisilang ang sanggol, ang ina ay patuloy na nagtutustos ng mga sustansya sa sanggol pero hindi ito sa pamamagitan ng pulang dugo.
Cuando el bebé nace, mamá también sigue alimentándolo, pero ya no con la sangre roja. Aquí la sangre cambia de color.
Nagbabago ang kulay ng dugo.
Mamá le sigue alimentando con la sangre blanca, es decir, la leche materna.
Pinaiinom ng ina sa kanyang sanggol ang puting dugo, iyon ay ang gatas ng ina.
¿Por qué razón la leche materna es considerada como la sangre blanca de mamá?
Bakit ang gatas ng ina ay tinatawag na puting dugo ng ina?
Ano ang dahilan? Ito ay dahil naglalaman ito ng parehong sangkap na mayroon ang dugo ng isang ina. Sa ibang salita, ang isang sanggol ay patuloy na tumatanggap ng dugo ng kanyang ina sa pamamagitan ng puting gatas ng ina. Nasisipsip ng sanggol ang mga sangkap ng isang daang porsyento sa pamamagitan ng gatas ng ina. May dagdag pa rito. Nirerekomenda ng mga eksperto na dapat napasusuhin ng ina ang isang sanggol nang hindi bababa sa anim na buwan o hanggang dalawang taon. Bakit kaya? Ito ay dahil nangyayari ang ganap na pag-unlad ng nervous system sa loob ng hanggang dalawang taon. Pinoprotektahan ng gatas ng ina ang sanggol mula sa lahat ng karamdaman. Kahit na sakitin ang mga miyembro ng pamilya, ang mga sanggol na pinasususo mula sa kapanganakan ay may mas mababang panganib na magkasakit sa pangkalahatan. Ang malaking bahagi nito ay salamat sa gatas ng ina. Sa pamamagitan ng kahalagahan ng gatas ng ina, maiintindihan natin ang isang mahalagang prinsipyo sa espiritual na mundo. Isa itong espiritual na issue na kailangan nating maunawaan. Una, nagsulat ang Diyos gaya ng sumusunod sa Revelation chapter four verse eleven. Karapat-dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Ang lahat ng bagay na nilikha ng Diyos ay nagpapakita sa atin ng kanyang kalooban. Kabilang sa mga bagay na nilikha ng Diyos ang makalupang sistema ng pamilya. Ayon sa Hebrews chapter eight verse five, maintindihan natin na ang makalupang sistema ay anyo at anino ng makalangit na sistema. Pag tiningnan natin ang mga salitang ito, gaya ng ang isang pisikal na ina ay nagbibigay ng buhay sa isang sanggol. Pinakakain sila ng masusustansyang gatas ng ina na nagpapahintulot sa kanilang lumaki at manatiling malusog sa ilalim ng pinakamaiinam na kondisyon. Sa palagay niyo ba, mayroon ding makalangit na ina? Dapat bang may makalangit na ina na nagbibigay sa atin ng espiritual na buhay at nagbibigay sa atin ng espiritual na gatas ng ina para akayin tayo tungo sa kaligtasan o hindi? Sinasabi sa Galatians chapter four verse twenty-six, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Pinatotoo ng Biblia ang pag-iral ng makalangit na ina, iyon ay ng spiritual na ina. Sa pamamagitan ng kalikasang nilikha ng Diyos, makikita natin na ang sanggol ay tumatanggap ng buhay mula sa kanilang mga ina at maaari silang lumaki ng maayos pag pinasususo sila ng kahit anim na buwan o hanggang dalawang taon mula sa kanilang pagkasilang.
Manera. ¿Será o no será importante que nosotros recibamos también la leche espiritual, ya que tenemos una madre celestial?
Kung gayon, mahalaga ba para sa atin na magkaroon ng spiritual na gatas ng ina o hindi? Dahil may makalangit na ina, ang spiritual na gatas ng ina ay napakahalaga.
Es muy importante recibir la leche espiritual. Por eso Dios nos recomienda en el libro de Primera de Pedro, capítulo dos, versículo dos, escribe: Desead como niños recién nacidos la leche espiritual no adulterada, para que por ella crezcáis para salvación.
Kaya pinapayuhan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng mga salita sa First Peter chapter two verse two. Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ang spiritual na gatas ay nagpapahintulot sa atin na lumago tungo sa kaligtasan.
La leche espiritual nos permite crecer para salvación. Por eso es muy importante recibir la leche espiritual en esta época.
Kaya naman, ang spiritual na gatas ng ina sa panahong ito ay napakahalaga.
En esta última época, entonces, ¿quién nos da la vida espiritual?
Sa huling panahong ito, sino ang nagbibigay sa atin ng spiritual na buhay?
¿Quién nos provee con ese alimento que es la leche materna, para poder alcanzar la salvación?
Sino ang nagpapainom sa atin ng spiritual na gatas upang makamit natin ang kaligtasan? Ayon sa propesiya ng Biblia, sa mga huling araw na ito, magpapakita ang makalangit na ina.
La profecía de la Biblia describe que en estos últimos días aparece la Madre Jerusalén celestial. Ella viene con la función de darnos la vida eterna.
Darating ang makalangit na ina para magbigay ng buhay na walang hanggan. Ang makalangit na ina ay dumating para bigyan tayo ng spiritual na gatas ng ina upang akayin ang buong sangkatauhan tungo sa kaligtasan.
Ella viene con la función de alimentarnos con la leche espiritual para que toda la humanidad pueda recibir la salvación.
Tingnan natin ang Isaiah chapter sixty-six verse ten para makumpirma ito.
Confirmemos esto en el libro de Isaías, capítulo sesenta y seis, versículos del dos al tres. La profecía de la Biblia describe: Alegraos con Jerusalén y gozaos con ella, todos los que la amáis.
Gaya ng nasusulat sa Biblia, kayo'y magalak na kasama ng Jerusalem at matuwa dahil sa kanya, kayong lahat na umiibig sa kanya, upang kayo'y makasuso at mabusog mula sa kanyang nakaaaliw na mga suso, upang kayo'y ganap na makasipsip na may kasiyahan mula sa kasaganahan ng kanyang kaluwalhatian, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, narito, ako'y magbibigay ng kapayapaan sa kanya na parang isang ilog, at ng kaluwalhatian ng mga bansa ay parang umaapaw na batis, at inyong sususuhin, kayo'y kakalungin sa kanyang balakang at lilibangin sa kanyang mga tuhod.
Llenaos con ella de gozo, para que maméis y os saciéis de los pechos de sus preciosos, para que bebáis y os deleitéis con el resplandor de su gloria. Porque así dice Jehová: he aquí que yo extiendo sobre ella paz como un río, y la gloria de las naciones como torrente que se desborda. Y mamaréis, y en los brazos seréis traídos, y sobre las rodillas seréis tomados. La Biblia explica que así como existe la madre física, existe también la madre celestial.
Ipinapaliwanag ng Biblia na tulad ng may pisikal na ina, may makalangit na ina.
Así como un bebé recibe la vida de su mamá y luego es alimentado con la leche materna, en esta última época, según la profecía de la Biblia, todos aquellos que desean ser salvos sin falta debemos recibir a la Madre Jerusalén celestial y ser alimentados en la leche espiritual para alcanzar la salvación.
Nakakatanggap ng buhay ang sanggol sa pamamagitan ng kanyang pisikal na ina at umiinom ng gatas ng ina. Ayon sa mga propesiya ng Biblia, sa huling panahong ito, ang mga naghahanap ng kaligtasan ay dapat na tumanggap sa makalangit na inang Jerusalem at magkaroon ng spiritual na gatas ng ina na umaakay tungo sa kaligtasan. Kung gayon, saan natin makakatagpo ang makalangit na ina?
Por último, ¿dónde podemos encontrar a la Madre Celestial? Hoy en día en el mundo existen muchísimas iglesias.
Ngayon, may maraming simbahan at iba't ibang mga doktrina.
Hoy en día en el mundo existen muchísimas doctrinas. Sin embargo, solamente podemos encontrar a la Madre Celestial en la Iglesia de Dios, Sociedad Misionera Mundial.
Mahahanap natin ang makalangit na ina tanging sa World Mission Society Church of God.
¿Por qué razón podemos encontrar a la Madre Celestial en la Iglesia de Dios?
Bakit posible na makatagpo ang makalangit na ina sa Church of God?
Porque la Iglesia de Dios es la única en el mundo entero que testifica la existencia de Dios Madre conforme a las enseñanzas de la Biblia.
Ito ay dahil ang Church of God ay ang tanging simbahan sa mundo na nagpapatotoo sa Diyos Ina alinsunod sa mga katuruan ng Biblia.
Por esta razón debemos estar muy orgullosos de estar lugar, recibiendo la vida de la madre, recibiendo la leche espiritual de mamá y creciendo ahora para poder ser salvos y volver al reino de los cielos.
Kaya naman, dapat nating ipagmalaki ang katotohanan na tayo ay nasa isang lugar na nakasulat sa Biblia kung saan natin matatanggap ang makalangit na ina at ang spiritual na gatas ng ina na nag-aakay tungo sa kaligtasan at makakabalik tayo sa langit. Dahil dito, nais kong tapusin ang presentasyong ito.
Con esto me gustaría finalizar esta hermosa presentación agradeciendo una vez abundantemente a nuestro Padre Cristo Ahnsahnghong y a nuestra Madre Jerusalén Celestial por permitirnos y por estar con nosotros guiándonos al eterno reino de los cielos.
Muli akong nagpapahayag ng pasasalamat kay Kristo Ahnsahnghong at sa Makalangit na Inang Jerusalem sa pagpapahintulot sa akin ng pagkakataong ito sa pagsama sa atin at sa paggabay sa atin tungo sa walang hanggang kaharian ng langit.
Muchas gracias por su atención.
Salamat sa inyong lahat para sa inyong pakikinig.
Dios los bendiga.
Pagpalain kayo ng Diyos.